Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings. Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules.
Presyo ng sibuyas posibleng bumaba ayon sa D A.
Singil sa Meralco tataas ngayong March billing.
Ex P R R D patungo ng The Hague sa Netherlands.
Veronica Duterte maghahain ng S S C ng petition for writ of habeas corpus para mabalik si F P R D sa bansa.
At libreng panonood ng mga pelikulang tampok ang buhay ng kababaihan, handog ng F D C P ngayong Women's Month.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules, March twelve, twenty twenty-five at kami pa rin po ang inyong lightmates sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang
Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Samantala, Lightmates, iginiit po ng Department of Agriculture D A na posibleng bumaba na ang presyo ng puti at pulang sibuyas kaya't malabo pong magtakda ng maximum S R P para dito. Ayon kay Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumer Affairs Genevieve Velicaria Guevara, tag-ani ng sibuyas ngayon kaya wala silang balak maglagay ng M S R P. Nilinaw naman po niya ang M S R P ay tinatakda para mapabagal ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa ngayon, ang presyo ng lokal na pulang sibuyas sa Metro Manila ay nasa seventy pesos hanggang one hundred eighty pesos kada kilo at nasa sixty pesos hanggang one hundred fifty pesos naman ang presyo ng lokal na puting sibuyas. Para namang masiguro na hindi mabibigatan ng mga magsasaka sa pagbaba ng presyo ng sibuyas sa pamilihan, nangako po ang D A na tutulungan nila ang mga ito sa pamamagitan ng market linkages sa mga direktang mamimili.
Newslight.
Lightmates, asahan ang pagtaas ng bill ngayong Marso para sa mga sineserbisyuhan ng Meralco. Sa abiso ng electric company, tataas ng twenty-six centavos kada kilowatt hour ang singil ngayong buwan o aabot sa fifty-three pesos ang dagdag sa buwan ng bayad sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour. Ipinaliwanag ng Meralco na ang pagtaas ay dulot ng kawalan ng one-time downward adjustment sa reset fee para sa mga customer ng Meralco na ipinatupad noong Pebrero. Lalabas din umano sa singil sa Marso ang dagdag na feed-in tariff allowance o feed-all na mula umano sa direktiba ng Energy Regulatory Commission.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Inaresto po ng mga otoridad si dating Pangulong Duterte nang makabalik ito ng bansa pasado alas nuwebe po ng umaga mula Hong Kong kahapon. Kinwestiyon ng kanyang kampo ang pagkakaresto sa dating Pangulo dahil wala nilang ipinakita sa kanilang warrant of arrest, dahilan para ituring nila itong illegal detention. Narito ang aking report.
Put to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition.
Itong palabang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte habang nasa loob ng Villamor Air Base sa Pasay City matapos arestuhin ng mga otoridad itong Martes ng umaga. Sa bisa ito ng warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court o I C C dahil sa mga pagpatay kaugnay sa drug war ng Duterte administration. Sa video na pinost ng anak ni Duterte na si Veronica sa Instagram, makikita ang dating Pangulo na nakaupo sa isang holding area habang kumakain. Katabi ang kanyang common law wife na si Honeylet Avanceña.
So you have to answer now for the Deprivation of liberty. Have you read the documents? Or at least have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know.
Kasama rin ni Duterte ang kanyang dating executive secretary na si Salvador Medialdea na kumestyon sa jurisdiksyon ng I C C gayong hindi na miyembro dito ang Pilipinas.
Na sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo.
Kinumpirma ng Malacanang na natanggap ng Interpol Manila nitong madaling araw ng Martes ang kopya ng warrant of arrest mula sa I C C. Pero kinwestiyon ng kampo ni Duterte ang legalidad dito dahil wala nila silang natanggap na kopya.
They told me, di yung nakausap ko sila Lacanilao, uh, Ambassador Lacanilao yata ng Interpol, he told me that there is a warrant of arrest, but he never showed it to me. So until now, I have not seen a copy of the warrant of arrest.
So it's illegal. Siyempre ang...
Uh, well, my assumption is illegal ang arrest niya. But
Pasado alas nuwebe ng umaga nang dumating si Duterte sa N A I A Terminal three mula Hong Kong pero hindi siya nasilayan ng media at kanyang mga taga-suporta. Yun pala, ayon sa isa pa niyang abogado na si Attorney Martin Delgra the third, hawak na ng mga otoridad ng dating Pangulo.
Were just informed that the former president was taken away despite the fact that his lawyers were waiting for him as well as his doctors.
Ani Delgra, paglabag ito sa karapatan ng dating Pangulo.
The right to counsel and the right to timely medical attention is a constitutional right, and we were denied. The former president was denied of those rights.
Ayon kay Attorney Kristina Conti na kumakatawan sa mga biktima ng extrajudicial killings, dapat nang dalhin sa The Hague Tribunal sa the Netherlands si Duterte para harapin ang kaso. Pero dumepensa si dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa dating Pangulo.
So kung papayagan siyang basta na, na lang lumipad nang hindi dumadaan sa hukuman dito, then violate natin yung ano, sarili nating soberanya, hindi natin binigyan ng tamang pag, pagpoprotection, ah, tamang proteksyon ang ating sariling ah, mamamayan ng ating dating presidente.
Batay sa post ni Veronica Duterte, Martes ng hapon ang issue ng medical bulletin ng personal physician ni F P R R D na tumaas ang kanyang sugar level sa kabila ng insulin intake. Gayunman, hindi umano pinapayagan ng kanilang doktor na ma-check up ang dating Pangulo.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin. Ka.
Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, patungo ng The Hague sa Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte. eleven oh three p m ng Martes ang makaalis ng bansa si Duterte sakay ang eroplanong R P C five two one nine kasama si dating Executive Secretary Salvador Medialdea at dalawang iba pa. Inaresto si Duterte sa bisa ng arrest warrant mula sa I C C. Samantala, ipinaliwanag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-aresto kay Duterte ay bilang pagtalima umano ng Pilipinas sa commitment nito sa Interpol.
Interpol asked for help and we obliged because we have commitments to the Interpol which we have to fulfill. If we don't do that, they will not, they will no longer help us with other cases involving Filipino fugitives abroad.
Ang tinig po na yan ay mula kay President Ferdinand Marcos Junior At sa kasalukuyan, eight oh three po nang makalapag na ng Dubai ang eroplanong sinasakyan ni former President Duterte.
Newslight.
Sa kaugnay pa rin pong balita, nakatakda ngayong magain ng umaga, ngayong pong umaga, ang bunso anak ni dating Pangulong Duterte na si Veronica Duterte sa Korte Suprema ng petition for writ of habeas corpus para po mapauwi ang kanyang ama. Ayon kasi kay dating uh, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, maituturing na unlawful ang pagkakaresto sa dating Pangulo. Giit pa po niya, hindi pinahintulutan ng P N P ang mga abogado ni Duterte na makita ang dating Pangulo para questionin ang legal na basihan sa naging pag-aresto. Makikita rin po sa ibinahaging mga video ni Kitty na tila hindi umano binigyan atensyong medikal si Duterte. Samantala, nakasaad naman sa petisyon na hihilingin nito ang agarang pagpapalaya maging ang pagdedeklara na pag-alis ng Pilipinas sa Rome Statute noong March twenty nineteen ay tapos na rin ang jurisdiksyon ng I C C dito sa ating bansa.
Newslight.
Samantala, nilinaw ni Vice President Sara Duterte na hindi nanghingi ng political asylum ang kanyang ama na si dating Pangulong Duterte sa China. Ito ay makaraang inakusahan na ang dating Pangulo na kinausap niya ang Chinese government nang pumunta ito sa Hong Kong nitong weekend. Sumagot din ang China sa isang press conference at kinondena ang paghuli kay Duterte maging ang pagiging politikal umano ng galaw ng International Criminal Court. Samantala, sinabi ng pangalawang Pangulo na wala na umanong dahilan upang kausapin pa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior tungkol dito at sinabing politika ang dahilan sa paghuli sa kanyang ama upang pahinain ang kanilang partido para sa parating na twenty twenty-five at twenty twenty-eight national elections.
Very much uh, pamumulitika ito. Kahit ang ibang uh, bansa nagsalita na, uh, 'di ba? At saka saan ka ba naman nakahanap ng military airbase na chief P N P ang in charge at uh, siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at uh, hindi.
Ang tinig po na yan ay mula kay Vice President Sara Duterte na susunod umano sa The Hague, Netherlands.
Newslight.
Samantala, nagsasagawa po ng kilos protesta ang ilang mga taga-suporta o nagsagawa ng kilos protesta ang ilang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong ilipad ng Interpol sa The Hague, Netherlands para litisin ng International Criminal Court o I C C.
Una na nagprotesta mga supporter ni F P R R D sa tapat ng Gate five ng Villamor Air Base matapos itong dalhin sa kampo makaraang maaresto sa N A I A Terminal three hanggang sa palipad ni Duterte kagabi. Sa Cotabato po, nagsagawa ng prayer walk ang kanyang mga taga-suporta habang sinisigaw ang kanyang pangalan. Habang sa home city ni Duterte sa Davao, nagdaos po sila ng programa at motorcade para ipakita ang kanilang suporta at pagmamahal sa dating Pangulo. Ayon sa tala, libo-libo pang mga supporter ng dating Pangulo ang nagtipon din sa iba pang mga lugar gaya ng Tagum City, Iligan City, Bukidnon at Zamboanga Sibugay para ipakita ang kanilang pakikiisa sa panawagang iligal ang pagdakip kay Duterte ng I C C at uh, dalhin sa Netherlands.
Newslight.
Samantala ay kinatuwa ng mga kritiko at biktima ng madugong drug war ang pag-aresto ng International Criminal Court o I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani personal daw at para sa hustisya, yan ang nasabi ni dating Senador Leila de Lima matapos na arestuhin ng I C C si dating Pangulong Duterte dahil sa crimes against humanity na inihain sa kanya kaugnay sa madugong drug war sa ilalim ng Duterte administration. Si de Lima ay matinding kritiko ni Duterte at isa sa mga naunang nag-imbestiga ng drug war at Davao Death Squad. Pero nakulong ng pitong taon dahil sa mga drug-related charges na inihain ng Duterte administration, bagay na ibinasura ng korte noong Hunyo taong twenty twenty-four. Ikinatuwa rin ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth ang pag-aresto kay Duterte na tinawag niyang berdugo. Isa si Trillanes kasama si dating Congressman Gary Alejano sa mga naghain ng reklamo sa I C C laban kay Duterte taong twenty seventeen. Nagpahayag din ng pagkatuwa ang iba pang opisyal ng pamahalaan na kritiko rin ni Duterte, tulad ni Senator Risa Hontiveros at mga mambabatas ng Makabayan Bloc na sina France Castro at Raul Manuel. Itinuturing namang pagkapanalo ng mga progresibong grupo ang pag-aresto kay Duterte. Kasabay nito ang kaliwat kanang mga protesta para anila tuluyang makulong ang pasimuno ng drug war at patayan. Ang Commission on Human Rights sinabing dapat managot hindi lang si Duterte kundi pati ang mga opisyal na sangkot sa drug war. Ang International Human Rights Organization naman na Amnesty International na nagbantay sa bilang ng mga pinatay noong drug war may pahayag din. Ayon sa Secretary General nito na si Agnes Callamard, matagal nang hinihintay at malaking hakbang para sa hustisya ng mga biktima ng drug war ang pag-aresto kay Duterte. Higit sa lahat, malaki ang pasasalamat ng mga naulilang pamilya ng mga biktima ng drug war. Gaya ni Randy De Los Santos, ang tiyuhin ng labing pitong taong gulang na si Kian De Los Santos na isa, na isa sa mga biktima ng extrajudicial killings at drug war. Ayon sa tiyuhin, mapalad pa si Duterte dahil kaya niya pang ipagtanggol ang sarili niya sa korte ng I C C. Hindi tulad ni Kian na pinatay na lang at hindi nabigyan ng due process.
Ang pag-aresto kay Duterte ay simula pa lang anila ng paggulong ng katarungan para sa mga pinatay sa drug war na ayon sa I C C ay posibleng nasa thirty thousand. Pero kahit gaano katagal, hindi umano sila nawalan ng pag-asa. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Sa ibang tampok na balita ng Newslight sa oras pong eight forty-five ng umaga, ay partner midweek nga pala ngayon ha. Wednesday, uh, Wednesday na.
Yes.
So may mga service tayo ulit sa ating simbahan at uh, makapanalangin tayo sa mga nangyari sa ating bansa.
Mm-hmm. Amen.
Samantala, Lightmates, naayos na po ang escalator ng M R T Taft Avenue.
Correct.
Ito matapos magkaroon ng aberya noong Sabado, March eight. Ayon po sa pamunuan ng M R T three, nasira umano ang chain na naturang escalator na dahilan ng malfunction nito. Nasugatan ng ilan sa mga pasaherong pasakay ng escalator nang biglang umatras ito pababa. Humingi naman po ng dispensa M R T three sa mga naapektuhang pasahero.
Abiso. Trapiko.
Naglabas ang preventive suspension ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B laban sa East o Earth Star Express Incorporated, ang operator ng bus na bumangga sa isa pang sasakyan noong Lunes ng gabi sa Guadalupe Station ng EDSA Busway. Alamin ang buong detalye ng balita sa report ni Don Pamulaya. Don.
Yes, Annie, hindi bababa sa tatlumput isang pasahero ang nasugatan sa insidente matapos mawala ng preno ang Earthstar Bus at bumangga sa isang Admiral Transport Bus habang bumabaybay sa kahabaan ng EDSA Busway. Dahil dito, naglabas ng preventive suspension ang L T F R B para sa bus operator ng Earthstar. Samantala, pinakilos ng L T F R B ang Passenger Accident Management and Insurance Agency upang sagutin ang gasto sa pagpapagamot ng mga pa- sugatang pasahero. Bukod dito, ipinatawag ng L T O ang mga driver ng parehong bus upang magpaliwanag sa kanilang posibleng pananagutan sa reckless driving kasabay ng pagpataw ng ninety-day prevention suspension sa kanilang mga lisensya. Hinilingan na rin ng paliwanag ang dalawang bus operator at inatasang humarap sa L T O I I D. Don Pamulaya, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Don.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, tinitingnan po ng National Telecommunications Commission o N T C ang pagdaragdag sa physical appearance bilang bagong requirement para sa SIM card registration process. Ayon sa N T C, kinukonsidera na nila na dapat ay personal na dumulog ang mga kukuha ng SIM card na gaya po ng pagkuha ng driver's license. Naku, grabe partner, personal pa ang gusto.
Dadagdagan na naman. Kala mo naman gumaganda yung bayan.
Ayusin niyo muna kasi, may batas eh. Tapos, <laughs> naku, hindi niya, naku, puro scam pa rin ang ano, kahit may batas na. National Bureau of Investigation, Application at iba pa. Kinumpirma po ng N T C na marami pa ang kumukutya sa SIM card registration process.
Kabilang tayo, partner. At sinasabing malaki ang kontribusyon nito sa muling pagtaas ng mga text scam.
Correct.
Pinag-aaralan po ng N T C kung dapat nang repasuhin dati pa ang R A one one nine three four para amyendahan ang ilang bahagi ng batas laban sa paglala ng mga text scam at iba pang illegal na gawain na ginagamitan ng SIM card.
Newslight.
Samantala, idineklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang buwan ng Setyembre bilang Social Protection Month upang matapataas ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng social protection. Pangungunahan ng Social Development Committee Subcommittee on Social Protection o S D C S C S P ang taunang pagdiriwang nito sa ilalim ng Proclamation Number eight two zero na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong March six. Layunin ng proklamasyon na bigyan diin ang social protection bilang isang mahalagang estratehiya sa pagbawas ng kahirapan, pagkakapantay-pantay at pagsasama sa lipunan. Inatasan ng lahat ng ahensya ng gobyerno na makibahagi at magbigay ng suporta sa mga programa ng S D C S C S P. Hinikayat din ang mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor na makilahok habang ang Presidential Communications Office ay tutulong sa pagpapalaganap ng impormasyon upang mahikayat ang publiko na suportahan ang selebrasyon.
Balitang Abroad.
Naghahanap po ang Slovenia ng mas maraming manggagawang Pilipino matapos lagdaan ang isang kasunduan sa labor mobility kasama po ang Pilipinas. Layon ng kasunduan na tiyakin ang patas at malinaw na proseso ng pagtatrabaho ng mga Pilipino sa Slovenia. Ayon po kay Slovenian Foreign Minister Tanja Fajon, kinikilala sa buong mundo ang kasipagan, dedikasyon at katapatan ng mga Pilipino kaya't nais nilang tanggapin ang mas maraming manggagawa mula po sa ating bansa. Sa ngayon, mayroong four hundred thirteen na Pinoy sa Slovenia na karamihan ay nagtatrabaho sa clerical, service, sales at technical industries. Kasabay po na tatlong araw na opisyal na pagbisita ni Fajon mula March ten hanggang twelve, magdaraos din ang Slovenian Embassy sa Maynila ng isang labor event para bigyang kaalaman ang mga recruitment agencies tungkol sa job opportunities sa naturang bansa.
Sports Live.
Inatasan ng Asian Confederation of Billiard Sports ang Philippine Olympic Committee na isuspende ang Billiard Sports Confederation of the Philippines dahil sa ilang mga violation umano nito. Dahil dito, ang P O C muna ang direktang mangangalaga sa mga naiwang trabaho ng A C B S, kabilang na ang pag-asikaso ng mga laban ng mga Pinoy billiard players. Kasama umano sa mga violation ng A C B S ang conflict of interest, failure to hold elections for a long time at illegal na pagsasagawa ng mga international tournaments na walang basbas ng Asian body.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating Good News, Good Vibes, kasabay ng selebrasyon ng National Women's Month. Ay partner, Happy National Women's Month.
Salamat po.
Hatid po ng Film Development Council of the Philippines o F D C P ang libreng pagpapalabas ng mga pelikulang tampok ang husay at katatagan ng mga kababaihan. Sa Sine Juana na nagsimula po ng March eight, mapapanood na ng libre ang mga makasaysayang pelikula sa Intramuros tuwing Sabado ngayong pong buwan. Tampok sa Sine Juana ang mga pelikulang Insiang Marosa na pinagbidahan ng yumaong Cannes Film Festival winner Jaclyn Jose. Sonata na pinagbidahan naman ng Primera Kontrabida na si Sherry, uh, Sherry, Sherry Hill at ang uh, pelikulang The Shunters. Libre po ang admission kaya't first come first serve ang panonood. Yun.
Uy, nood na tayo ha.
Oo nga. Mukhang may date na kayo ni, ano, ni Pas Glenn sa Sabado.
Let's go sa mga sinehan. Pwede ba yung mga lalaki?
Oo, pwede naman siguro.
Parang yung mga girls lang.
<laughs> Baka babae lang. Sa bagay, ano to eh, National Women's Month eh, no?
Mm-hmm. Invite natin yung mga friendship natin, part.
Ay, syempre naman. Ay, partner nga pala, binabati natin ha yung ating mga kaibigan sa online. Ay, syempre, partner, eh, marami na nakatutok sa atin mula Hong Kong, partner, ano, di ba sila, ano, sila Ma'am Nita Casao?
Good morning po.
Ma'am Nita Casao, di pala Hong Kong.
Yes. Hindi pa taga Hong Kong yun.
<laughs> Eh, malay mo magbabakasyon sa Hong Kong.
Mm-hmm.
At uh, syempre, si, ang ito talaga mula Hong Kong, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmaso, Ann Bisa, Sylvia Reyes na, ano po, na nagdiriwang ng kanilang thirty-ninth year wedding anniversary po ng kanyang asawa. Silang dalawa. Happy, happy wedding anniversary po, Ma'am Sylvia Reyes.
Happy anniversary po.
At siyempre kay Ma'am Joanne Mendoza na nananawagang let us pray for our country. Kay Kuya Tim Bontesto, si Sweet Lady Joy Maharot, uh, mula rin po to sa Hong Kong, partner.
Amen. Good morning.
At uh, si siyempre si Ma'am Vivian Sarmiento na eh, talagang gusto ring uh, bumabati rin po ng uh, pagpalain pa ang ating bansa.
Mm-hmm. Amen. Ako, yung mga taga Hong Kong yung kadalasan nating mga viewers.
Ayun.
Kamusta po kayo po yung mga huling binisita ng uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte?
Totoo.
Nako, kamusta po ang inyong mga kalagayan dyan ha?
Ay, oo nga pala. Mm-hmm.
Comment down below. At syempre, yan nga po ang mga nakalap na balita po ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Paalala po na matatagpuan sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo tatlumpu't dalawa, versikulo apat. Si Yahweh ang inyong batong tanggulan, mga gawa niya'y walang kapintasan, mga pasya niya'y pawang makatarungan, siya'y Diyos na tapat at makatuwiran. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen five eight Radyo Calabarzon.
Live din po tayo sa ating Facebook page na Light T V, God's Channel of Blessing.
Partner, habol ko lang, may developing story tayo ha dahil lumipad na po patungo ang uh, Netherlands si V P Sara Duterte.
Mm-hmm.
Uh, pasado alas siyete yan nang lumipad ang eroplano, sakay nga ang Vice President. Kasama niya ang kanyang kapatid na si Congressman Paolo Duterte. Ayan na, ito ay uh, developing at aabangan po natin ang mga susunod na balita sa Bangon ng Pilipinas.
Ingat.
Samantala, huwag niyo po kaming kalimutan sa aming social media pages dahil eighty-three thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight T V, maging sa YouTube at sa TikTok slash at Light T V Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, siyempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight. Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings.